Mga idol, once na makita to ang video na to, mga idol, paki subscribe na lang po sa bagong channel natin, Angas TV. Malaking bagay na yan, idol, at malaking tulong na yan para sa akin once na ma-subscribe niyo, mga idol. So, ang video talaga ito, idol, ay gusto ko lang talagang i-update natin yung mga kababayan natin na gustong magtanim ng saging. So, kailangan talagang alagaan natin yung mga naitanim natin, mga idol, dahil po sayang naman ang effort natin once na pabayaan na lang. Porkit na itanim, okay na. So, kailangan talagang tiyagaan. So, ito po, idol, ang poste natin. Ito po ay temporary na poste. Dahil po para naman po hindi ito makapasok yung mga alaga nating baka. Kasi sayang naman na makakain lang. So ito po ang mga saging natin, mga idol, malapit na talaga na mamunga. Katulad nito, idol. Ayan. Ay malaki na talaga. So ganito na po sa idol yung sistema. Ayan. Yung iba na tinanim natin, idol, ay may kinakain talaga sa baka, idol. So ang ginawa ko talaga, idol, ay gumawa ko ng coral dito, idol, coral. Ayan. Papunta yan doon sa dulo. Paikot na to, idol, kasi kita niyo naman, idol, oh. Ayan, kinakain talaga ng baka. Kaya yun, gumawa talaga tayo ng paraan, mga idol. So dito, hanggang yan doon sa dulo. Paikot yan doon kasi yung sayang naman yung mga naitanim natin na makakain ng hayop, mga idol. So dito naman ay may tinatawag tayong snack, mga idol. Ayan, soft drinks, mga idol, Sprite. So yun, patuloy tayo dito. Ayan, yung butas, mga idol. Okay lang, okay lang agang? Uy, okay lang. Ayan po, mga idol. So ang gagawin ko talaga dito, paikot yan doon sa dulo. Ayan. Gumawa tayo ng paraan talaga. So yan. Kasi sayang naman yung effort natin na masasayang lang makakain sa hayop, mga idol. So kailangan talagang gumawa tayo ng paraan. So ito talaga ang naisip ko. Maglagay tayo ng coral. Ayan. Ito na po kalinis, mga idol. Ah!
Ito na po mga idol ang ating ginagawa idol. Naglagay tayo ng coral. So ang purpose nito idol ay iwasan ang pagpasok sa maliit na baka katulad doon sa ano idol, kita nyo no? Ayan. So dahil po nakita ko at napansin ko yung saging na naitanim natin ay kinain yung dahon idol. So sayang naman. So ang ginawa ko na paraan mga idol ay nilagyan po natin ng coral idol. So ito ay temporary mga idol hanggang patalian na yung maliit na baka idol. So ayan po mga idol. Ayan. So itong ginawa ko idol ay observation lang to. Once na pumasok pa to, pwede tayo magdugtong to sa baba idol. So ito ay temporary lang. At observation natin para naman po makikita natin kung anong gawin sa maliit na baka mga idol. So yan. Ang saging talaga natin idol ay napakaganda talaga tingnan. Once na habang lumalaki siya idol ay tumataba talaga. Kailangan talaga natin yung tiyaga dito idol at sipag. So marami-rami na ito idol. Hanggang sa dulo yan. Ayan. So kailangan talagang pangalagaan natin tong mga alaga natin idol kasi ito po ang sulbad sa krisis ng ekonomiya. Para naman hindi tayo mangamuhan idol sa malayong lugar. So ito idol ay tinatyagaan ko talaga. Baka sabihin nyo si Junz TV talaga ay ganon-ganon na lang. Dito sa probinsya idol ay gumawa talaga tayo ng paraan para naman po ipagpatuloy natin ang ating mga nasimulan na mag-stay at home. So makita nyo idol, yung saging na yan ay mataba talaga. So mga isang 3 buwan na idol ay siguro magdala na to ng bunga mga idol. So makita nyo naman. Ito po ay bago ko lang nalinisan idol. So ganyan po ang sistema sa ating saging mga idol. So i-update ko lang kayo sa ating mga susunod na video at I hope na matulungan nyo ang aking bagong channel idol, Angas TV. Angas yun idol, pero sa totoo idol ay simple lang naman tao si Junz TV talaga. Makita nyo naman yung nakakilala kay Junz TV. Paki-subscribe na lang po sa bagong channel natin mga idol, Angas TV talaga. So ayan, makita nyo. Ito po ang naigawa ko ngayon, kahit mainit talaga, pinagtiyagaan ko talaga. At pinagtiisan ko talaga para naman po maipakita natin sa ating mga kababayan na walang imposible talaga pag nagtatrabaho. Yan.
So ito, hanggang dulo yan doon idol. Lagyan po natin yan hanggang doon. Lagyan po natin koral para hindi makapasok yung mga maliit natin na baka idol. Mga alagang baka idol. Katulad yan doon idol. Oh. Makulit talaga na maliit idol, mga baka idol. Kasi panay pumunta dito sa puno ng saging. So yun, gumawa talaga tayo ng paraan. Hanggang dito lang muna ang ating video ngayon at sana may natutunan tayo kahit papaano mga idol. Ito ay simple lang na video at minsan kasi yung hindi nakarelate dito ay napaka-boring talaga ang video na to idol. Pero once na maisip nyo to at isa puso yung mga sinasabi ko ngayon, masasabi nyo talaga napakahalaga to kasi may mga idea tayo kung paano mabubuhay dito sa probinsya ng Masbate. Ito po ay pangaral ni Junz TV sa mga kababayan natin na kabataan na walang imposible na magtrabaho tayo dito sa probinsya mga idol. Kasi hirap talaga mga muhan. Yan po ang aking masasabi ngayon at sana po may tulungan nyo. Once again, God bless all.